Tara mga kanoypi, rides tayo! <laughs> What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Kanoypi for another video. Kasama ko ngayon si Solid. At nandito siya ngayon mga kanoypi. Ayan. Gagamitin natin to na pumunta ng bayan, bibili ng pananghali ang ulam mga kanoypi. Barbecue yung request ni Missus Kanoypi. So yun ang bibili natin. At magbabike lang ako ngayon mga kanoypi, papawis tayo. Ayan. Gamitin natin si Solid ulit. Hindi ko na nagagamit to eh, ngayon lang. Yan mga kanoypi. Yung dating service ko sa Taiwan. Alright. Tara mga kanoypi. Maaga pa naman eh. Alas siyete pa lang ng umaga. So punta na tayo ng bayan. Tara mga kanoypi. Rides tayo. <laughs> Alright. Malapit lang naman ang bayan eh. Tara, rides tayo mga kanoypi. <laughs> Nang mabanat yung mga buto. Lapit na tayo sa S M. S M Urdaneta. Ayan, bili tayo dito ng Egg one thousand kay Sir Marlon. Yung pwesto niya. Boss! May sama niya Egg one thousand.
I-exercise ka man.
When boss, pudding.
Ay. Yun na. Pasya-pasya ka man. Ano ka? Ang laki na layo nga hanap buhay na.
Uwi na ako. Manayay, Egg one thousand. Kano boss?
twenty-five. twenty-five to ano?
Medyo manok mo karoda na niya.
Wen, lumumugtan, dumadagsan ka na. Itong taga Minjay.
Uy.
Kurang kaan.
Kurang kaan nga talaga dyan, boss.
Pati ganun ka, kurang.
Ayun mga kanoypi. Bali, nakabili na tayo ng ano, egg one thousand. Bili na lang tayo ng ulam na pananghalian. Na-miss daw ni Missus yung mag-barbecue eh. Ay, mga kanoypi, pili tayo dito. Okay, parada mo na dyan. Sa gitna. Sa gitna. Kuha ng pang barbecue.
Yung barbecue, ano?
May sa kilo.
Naka mga jay lasag, yung di ba taba-taba
Dito taba-taba na. Awan sa mo, taba na.
Ito nilol ka. Basta lang taba.
Oh, wen.
Magkami lang. four hundred.
Wen.
Sanan.
Basta na. Bili tayo ng kalamansi.
Sinigang mix ante. Didakol. Buyag.
Ni, nahulog na. Ito na.
Ins.
Walang ante. Ah, Awan sa lamagi duwa. Ay man
Ito ko ano, repeat. Saan mo pinarepeat niya na eh?
Tente.
Paparepeat sana ako. Hindi ko alam eh.
Doon sa kwan.
Paparepeat sana ako. Saan to kaya? Magkano ba ito repeat ay? Paparepeat sana ako ng batalya.
Kung one plus lang ata.
one thousand yun.
Plus. Hindi ko nakakabisado.
Ano? Ano mga ibang kulay doon eh? Sa, saan yun?
Depende, depende sa'yo. Doon sa ano, sa may tawag nun, sa may P G H, sa may bypass, gumagawa ng sidecar.
Papunta. Malayo ba yun? Malayo ba yun? Malapit lang.
Lagpasan mo ng P H U.
Wala yung sticker. Sa kanila to, hindi.
Sa kanila, sila na bahala niyan. Ayan mga kanoypi, nakabili na tayo ng ketchup. Isang kilong baboy. Ah, uh, ito, kalamansi. Ayos na. Tara mga kanoypi. Let's go, let's go. Atan! Uy. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa bahay. Good ah. Ayan mga kanoypi, sa naghanap kay B P Mike ha, nandito oh. Alam mo kanoypi. Hi! Hi mo kanoypi ah.
Wow.
Anong pangalan mo na? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo?
Aka.
Aika! Ang galing na. Hi, kamo. <laughs> Ayan mga kanoypi, pasok tayo dito sa aking manukan. Bale, papakita ko na sa inyo yung na-arrange namin dito sa mga bagong cage. Ayan. Bale, padrop pa lang yung mga ano, yung mga itlog nila. So, ganyan na yung kinalabasan mga kanoypi ng ano, yung cage na binili ko. Ayan. Diretso ng paganon. Mas malinis ng tignan kasi diretso na siya na paganyan. Alright. Bali na ano mga kanoypi, nababasag yung itlog. May nakita pa ako dito eh na ano. Saan na yun? Yan oh. Tapos meron pang ano, nabasag. Malambot yung shell. Ayan. Ito na yung mga pang port bats ko na manok mga kanoypi. Ayan oh.
So, yung isang ganito na tatlong butas, pwede pa dito. Kahit isa lang mga kanoypi, isang cage. Di na kasi magkasya kung ano, kung dalawang patong pa eh. Isang cage lang yung kasya dito sa area na yan. Alright. Maganda na siyang tignan, di ba? Ayan mga kanoypi. Nagpabaga tayo ng uling para ano, si misis na lang yung ano, mag-ihaw. Ayan. May ginagawa pa kasi ako dun sa ano, sa kulungan ng manok eh. Ayan. Kaya si misis na lang yung mag-ihaw mga kanoypi. Bali, nandiyan no, yung ulam namin ngayon. Yan. Sarap niya no. The best mga kanoypi. Tignan niyo naman yung ano. Hmm. Pang-ulam lang talaga no. Maghapon na yun na uh, ulam <laughs> namin. Alright. Yan si misis oh. Ikaw na mag-ihaw dyan. Kung naalala niyo yung ano, yung battery cage natin na kahoy, at ito yung ginawa ko dati na ano, pakainan nila. Ayan. Bali, hinati ko sa dalawa mga kanoypi yung isang diretsyo na ganon. Gagawin ko ngayon, ah, uh, painuman ng aking mga alagang manok, yung mga pork bats na manok mga kanoypi. Ito yung ano, ito yung ilalagay nating painuman nila. Ayan. At naggunting na ako ng P V C. Ito yung ano, yung pinagputulan dati. Ayan. Pinaplat ko siya mga kanoypi. Uh, ginamitan ko ng glowtorch para maplat. So ito na yung naplat nating ano, uh, P V C. Lalagay dito yan mga kanoypi sa dulo. Ayan. Dito yan ilalagay para takip dito sa dulo niya mga kanoypi. Tapos bubutasan ko naman dito sa baba mga kanoypi at ilalagay natin to.
Ayan. Ganyan na yung itsura niya nasa baba mga kanoypi sa susunod na makikita nyo. Ayan, dito. Dito nakabang. Ganyan. Para may pagdrinan din mga kanoypi, labasan ng tubig. Pag nililinisan itong ano, ginagawa kong painuman ng manok. Ayan. Ayan mga kanoypi. Naguhitan ko na. Guguntingin na natin. Alright. Ayan, nakabuo na tayo ng apat. So, ayos na mga kanoypi. Ididikit na lang to. Ito yung gagamitin natin mga kanoypi, epoxy. Ayan. So, kuha na tayo ng epoxy. Kailangan basa yung kamay natin para hindi dumikit sa atin. Ayan mga kanoypi. Nailagay na natin. Naidikit na natin dyan. Bali, dito rin sa kabila, lalagyan din natin ng ano, ng epoxy dito sa loob para walang tagas talaga. Hirap kasi pag ano, uh, kinabit mo na tapos tatagas din, no? Bale, natapos ko na mga kanoypi yung dalawang uh, P V C na painuman niya ng aking mga alagang manok. Ayan, nakabilad na lang mga kanoypi para tumigas na yung ano, epoxy na nilagay ko. Right. Pag tumigas na yan mga kanoypi, ay lalagay na natin yung ano, yung drain ng tubig niya. Yung ito, hindi ko alam yung pangalan niya mga kanoypi. Nakalimutan ko eh. Yan, yung valve niya. Para madrain yung tubig na nasa loob ng sakasakali, di ba? Kakauwi ko lang galing bayan dahil pinayos ko si Mia. So ngayon, ang gagawin natin, uh, ayusin na natin, ilalagay na natin to. Bali, bubutasan ko dito mga kanoypi. Ito yung pambutas natin yan.
Tapos ilalagay natin to doon sa baba para may pagdrinan ng tubig. Ayan. Siyempre kunin natin yung pinakagitna niya para doon na ano, doon natin mailagay to. Bale, ganito na lang muna pala yung ilalagay ko mga kanoypi. Dalawang ganito. Kasi minsan mabilis lang masira yung ganito eh. Ayan. Mabuti kung ganito na lang muna yung ano, ilalagay ko dito. Kung masira man, yan, pwede nating palitan o dugtungan dito sa baba niya. Bale, natapos ko na mga kanoypi na idikit. Lagyan ng epoxy. Nandito na mga kanoypi, nandyan na. So, ganyan yung ano, pinakasara ng butas mga kanoypi. P P R na lang yung ano, nilagay ko. So, ito, P P R, gin green ko dito mga kanoypi para pumasok sa ano, sa three port na ano, na tubo, P V C na kulay blue. Ayan, three port ito mga kanoypi. So, ganyan yung ano, yung pagsara ng butas, ayan o. Ayan. Hindi na lalabas yung tubig yan mga kanoypi once na naipasok na yung ano, yung P P R na white dito sa ano, P V C na kulay blue. Ayan. Okay. Ganyan mga kanoypi. Yan na lang yung sara niya. Right. <laughs> Bali, lalagyan natin ng ano, kanya-kanyang drain, uh, tubo doon sa ano, sa dulo mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, mag-harvest na tayo ng mga itlog ng aking mga manok. So yan, nandyan yung ano, mga itlog nila. Yung iba kulang yung ano, yung itlog nila ngayong araw. So ayos lang yan. May pa-order kasi tayo mga kanoypi na dalawang tray. Si Kuya Elpidio Estimada Gana din. Nag-message, nag-order sa akin ng dalawang tray ulit mga kanoypi. So hanggang bukas, hopefully na makumpleto natin yung dalawang tray. At dito sa kapitbahay namin, nag-order din sila ng dalawang tray mga kanoypi. At may isa pa, bali limang tray lahat yung ano, uh, iipunin natin. Ayos mga kanoypi. Nakapila yung mga ano, customer natin. Mas gusto kasi nila yung ganito na alam nilang fresh yung itlog, di ba?
So ito na yung na-harvest natin ngayong araw mga kanoypi. Yung itlog nila. Ayos, di ba?